Ayan na, tanaw na tanaw na yung tuktok. Malapit na po tayo sa Tuktok Maya at makikita na po natin dito yung dagat. Ang area po na yan ay Bugasong Antique.
Ay, yung balangaw ah. Ay, yung balangaw ah, yung may pulang ano.
Ayun yung Igbalangaw daw. Tapos makikita mo yung dagat. Then ito na po yung Tuktok Maya sa taas. Um, aakyat tayo dyan, then bababa, then aakyat ulit. And nandun na tayo. Maganda po yung view dito. Ayan, tingnan natin. Wow. Ayan po. Ayan yan yung Tuktok Maya. Konti na lang. Maabot na natin yung tagumpay. Ngayon naman, bababa ulit tayo dyan. Tapos, didiretso na. Ayan na yung pinaka-steep na part. Kunting kembot pa po. Kakalagpas lang natin sa may sobrang matataas na damo. Doon na rin yung iba sa unahan. Whew. Ayan na, tanaw na tanaw na yung tuktok. Pero mahaba-habang lakad pa yan for sure. Nandito na po tayo sa baba ng bato. Mamaya na lang tayo akyat doon. Rest tayo dito kasi dito lang yung may lilim. Yan. Whew. Accomplished. ninety-nine percent. Yung one percent yun yung pinakamahirap. Whew. Doon po tayo galing kanina. Ayan yung part na yan. Yan yung ikit-kit kanina. Yan yung itim sa dulo. Diyan tayo sa likod yan galing. Then pumunta tayo roon. Umakyat dyan, bumaba doon, umakyat, bumaba, labas dito, akyat, baba rito. Yun yung pinakamahirap na part kasi matataas yung mga talahib. Ito na siguro pinaka last, sobrang steep dito. Pagpaakyat doon mamaya, pero okay lang kasi at least nandito na kami.
May besay ta, dito magi besay no?
Mm, mm. Oy, cellphone ko. Dura. Ja, ja, ja.